Magandang umaga. Bali, nagluluto ko ngayon ng pritong isda. Siya. Ito siya. Ito na. May luto na. Dami pang piprituhin. Ito yung, ito yung guys, yung legendary na ice cream na ang laman tilapia. Ito siya. Legendary yung lalagyan guys, ano? Kanya naman, di ba? Magugulat ka na lang, pagbukas mo, tilapia yung laman, hindi ice cream. Okay. Meron ditong yung Lucky Me na yan, may manok tsaka itlog yan. Sarap to, may sausawan na ano, kalamansi. Kalamansi, toyo, sili. Nako, yun na. Okay guys, tingnan mo. Tsura ng lutuan ko guys. Eto naman guys. Sayang, naubos na yung pandesal. Ito yung parang giniling siya pero ano siya, yung tuna. Ayan. Pang ano yan talaga. Tawag dyan eh, pang malakasan. Malakasang kain. Balik-balikan natin. Yan. Bale, hindi ko na muna ito lulutuin lahat kasi kulang yung mantika. Lagay muna natin siya dito sa ref para mapaksiw na lang siya mamaya. Walang suka. Meron pa palang pampakbit dito. Sarap ito mamaya. Maya-mayang pananghalian. Ah, salad. Black gulaman. Pwede na.
Ito na, dalawa na lang tong inaantay ko para tapos na ako magprito.
Long day, but look at this. Oh my God, we going all around the line
Ano ba? Ay, may bawang tsaka may sibuyas na lang ang kulang para maluto tong pakbet.
Wow, wow, wow. There's so many islands here. I don't even know what island we're supposed to zip line to, but we'll figure it out. We're about twenty minutes away from the place that I, I said we're gonna zip line, zip line to, but first we gotta look for that. I can't see this. Hey! Wow. I'm so excited to show you guys. This is really beautiful. The beach is incredible beautiful. I told you guys before, this is not